Ayan mga idol, ang aming lagay ng similya dito, mga pakyan. Bali 500 pack ang ginawa ko dito. Tigba 20 ang laman ng isang ganito, isang tali. Bali 500 pack yan mga idol. Pero hindi naman malalagyan lahat ngayong gabi. 300 plus lang yan mga idol, malalagyan. Ayan mga idol, yung galawan ng similya na aking tinitimpla. Mga idol, oh. Bilyon-bilyon yan mga idol. Ganyan ang magandang quality ng similya mga idol, mga ganyang galawan. Halos wala siyang nagbubuo-buo. Mga idol, oh. Ganda ng pagka ng similya. Mga idol. Ayan mga idol, yung aking sinilid na similya sa Easy Pack. Easy Pack ang tawag yan ang idol sa lagayan ng similya yan. Mga idol, oh. Yung iba niyan idol na doon nasa semen rip. Meron pa ako dito ng isisilid idol na yung nasa picture na yan, yan ay 31 pack ang magagawa. Isang barako lang yan idol. Yun nga pala idol, every 15 minutes bago isilid sa semen rip. Para sigurado tayong malakas na yung similya at kumakain muna bago sila tumulog. Mga idol, oh. At na ito na nga mga idol sa semen rip yung ating ano, tayo natapos na. Hindi ko na pinakita yung mga ibang video mga idol. May mga video naman ako mga kung paano gumawa nito. Mga idol, oh. Ang temperature nga pala nito idol ng semen rip ay 16. 16 ang temperature niya.
Yan ay 16 to 17 lang ang kailangan ng idol. Pag pumapalo ng 18 yan idol, nabubuhay na uli yung pinakang exhaust niya. Lumamig uli. Mga idol, oh. Bali nasa 300 plus lang yan mga idol. Yan. Bali tatlong parmang may ano niyan, request.